Pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans.
You go, big guy.
Pose with the fans. Pose with the fans.
Diwata.
Natin sa grade 8.
Oh, yung nagtitinda ng mga
Ang bata pa nun.
Tinda ng mga pares doon.
Paris Overload. Doon tayo guys, ang init dito guys.
Ang daming lalaki. Sige ta doon.
Tara
Doon tayo guys, ang init
Hala,
guys, doon guys.
dito.
kasi ang init. Sige. Sige kasi ang init.
Ang init kasi dito.
Sige kasi ang init.
Ang ating plano guys.
Ah, ganyan.
Ah, ganyan.
Eh, saan ba yan gagawin?
Sa 542 na lang kaya?
Eh, pangit dyan eh. Sa Sipag na lang kaya. Pwede naman na yun. Dami bata eh.
Wait guys, nagugutom na ba kayo?
Yes bro.
Oo. Oo.
Ah, alam ko na. Bibili tayo kay Aling Fernandez.
Alam nyo guys, kung bibili tayo ng mga produkto kay Aling Fernandez ay nakakatulong ito sa secondary ng sektor ng pagmamanupaktura.
Ay, ganyan pala yun.
Ah, gets ko na.
Tara, gutom na ako. Tara kasi nagugutom na kasi ako.
Tara.
Bili po kami!
Tao po.
Anong bilhin niyo?
Isang clover.
Ah, isang clover at saka Martis. At saka tubig, isang tubig.
Ilan po lahat?
40.
Ah, ito po. Keep the change.
Thank you. Balik po kayo ulit.
Sige, welcome.
Salamat! Salamat!
Salamat sa pagbili.
Meron na tayong pagkain at tubig. Tara, buksan natin kasi kakainin natin.
Kayo guys, kain ba kayo? Ito.
Ito ba guys? Ganun nyo na guys.
Ang sarap.
Good.
Pagmamanupaktura. Ayon sa Diksyonaryong Makare, ang pagmamanupaktura ay tumutukoy sa paggawa ng mga produkto sa pamamagitan ng manual labor o ng mga makina. Dagdag dito, inilarawan din ng Australian and New Zealand Standard Industrial Classification or ANZSIC na nagkaroon ng pisikal o kimikal na transformasyon ang mga material o bahagi nito sa pagbuo ng mga bagong produkto. Ipinakikita ng Talakayan 5 ang mga industriyang mayroon sa Pilipinas na karaniwang tumutugon sa pangangailangan ng mga mamamayan sa araw-araw at napaloob sa sekundaryang sektor ng pagmamanupaktura.
Bilang estudyante, makatutulong ako sa sektor ng pagmamanupaktura sa pamamagitan ng number 1, pagsali sa mga programang pang-edukasyon pamamanupaktura. 2, pakikilahok sa Manufacturing Day. 3, maghanap ng internship sa mga kumpanya ng pagmamanupaktura. 4. Paggawa ng mga proyekto ng mga kaugnayan sa pamamanupaktura. 5. Pagsuporta sa mga lokal na negosyo at 6. Pag-aral ng mga makabagong teknolohiya sa industriya.
Magandang ambag sa sektor ng pagmamanupaktura ay tangkilikin ang sariling produkto. Hindi lang tayo dapat bibili ng mga produkto galing sa mga dayuhan, kundi pati na rin sa atin. Sa ganitong paraan, makakatulong rin tayo ng malaki sa ating ekonomiya at mapalago ito at syempre ito'y mapaunlad.
Somewhere I go when I meet with your face.